Hello mga guys! Happy Sunday! So ayan, dahil Sunday ngayon at meron namang tao sa tindahan namin at free ako, pwede akong tumambay dito sa bahay. Tayo ay maglilinis. Ayan, o, oh, diba? Ting, ting, ting. <laughs> So ayan, magwawalis muna tayo dito sa ating kwarto, sa aming kwarto, at talaga namang napakadumi niya. At saka mag-aagiw ako kasi <laughs> napansin ko lang parang ang dami na palang agiw dito sa taas. Ayun, no, parang, parang walang nakatira. <laughs> Parang haunted house na tong kwarto namin. O, ay, hindi pa. Parang wala nakatira. Kasi wala talaga akong time maglinis, guys. So, lagi kasi akong busy. So, pag wala sa tindahan, nagbe-bake ako ng cake. Uh, gumagawa ako ng cake. So, ayun. Kaya, o kaya naman nag-i-edit ako ng video. O kaya naggagawa ako ng reels. So, ayan. Dahil busy ang person, hindi na ulit nakakapaglinis ng bahay. Kaya ngayon, mag-general cleaning muna tayo. So, tara!
So, ayan, kita niyo yung kwarto namin, di ba? Kagulo pa siya. <laughs> Ang dami pang kalat, hindi pa maayos yung kama. So, ayan, simulan natin maglinis. Tapos, ayan pa yung aming mga tubal or yung mga maduduming damit na lalabhan. Bali, ang naka-assign naman sa paglalaba ay yung husband ko. May washing machine naman, kaya hindi siya mahihirapan. So, ayan na nga, for the tiklop ang person, o, di ba? Ang kapal-kapal talaga nitong aming mga blanket, kaya ang hirap din itong labhan pag ano, kasi sobrang bigat. Tapos, ayan nga, inaayos ko na yung kama. I-organize ko lang yung mga unan, aayusin ko lang yan. Tatanggalin ko muna kasi mag-aagay muna ako dyan. So, ayan, inayos ko muna yung bedsheet. Tapos, nagtanggal din ako ng mga kalat sa mga ila-ilalim yan eh. Tapos, ayan, tinanggal ko muna yung mga towel namin, tsaka yung mga nakasabit. Kasi mag-aagyo na ako dyan doon sa taas. Kasi nga, <laughs> parang mukha ng haunted house tong kwarto namin. Ang dami-dami ng agiw sa taas. Ang dami ng alikabok. So, ayan, for the, for the agiw ang person, o, diba? O, ganyan talaga. Kailangan maglinis paminsan-minsan para ano, <laughs> umayos naman yung bahay, yung kwarto. So, ayan, pati yung taas ng aircon namin, maalikabok na at saka maagyo na. After that, nagtiklop lang ako ng aming bedsheet. Yan, inayos ko lang yung aming higaan. Tapos, nilagay ko lang ulit yung mga unan. Ayan, hindi ko pa nga napapalitan ng mga cover eh. So, papalitan ko pa yan siya. Tapos, ayan, for the ayos lang ng kama. At ayan, okay na yung aming kama. Tapos, ito naman mga labahin yung aking liligpitin. Actually guys, hindi ako natapos maglinis today kasi biglang umulan. Tapos, ang lamig ng panahon, inantok na ang person. <laughs> Ayun, napagod, nakatulog. So, to be continued. Bye guys! Thank you for watching. Good night!